Ang kailangan ni Paye, unconditional love. Just love her. Just give support. Even if ganyan siyang iiwanan ka, just give love. Ikaw nakakagawa ka ng mabuti. Magaan sa puso yun kaysa magalit ka.
Hinangaan ng mga netizens ang naging payo ni Toni Fowler sa kanyang anak na si Tyronia nang maglabas ito ng saloobin sa hindi niya pagpapatawad kay Paye sa mga nagawa nito sa kanya at sa Toro family. Nasira raw ang kanyang tiwala sa kanyang ate Paye nang nalaman niya ang plano nitong umalis noon sa kabila ng magandang buhay na binibigay sa kanya ni Toni. Hindi raw niya maintindihan na ibinibigay naman ang lahat kay Paye ay nakuha pa rin itong maisip na iwanan ang pamilya. Saad ni Tyronia ay lubos na nasira ang tiwalang ibinigay niya sa kanyang ate Paye. Kung dati raw ay pinatawad niya ito at kinalimutan ang maling ginawa, ngayon raw ay natuto na siyang magpatawad, ngunit huwag kalimutan ang aral na nakuha sa sitwasyon. Ipinaliwanag naman ni Toni sa kanyang anak ang rason kung bakit nagawa niyang patawarin si Paye sa kabila ng mga nagawa nitong pagkakamali. Ani Toni ay kinakailangan ngayon ni Paye ang pag-unawa. Dahil sa wala ito sa tamang pag-iisip kung kaya ay kinakailangan niyang sumailalim sa therapy upang matulungan siya ng psychiatrist na malagpasan at mayayos ang mga traumang dala ng pinagdaanan sa buhay at kanyang depression. Lumaki rin si Paye na walang gabay sa magulang na naranasan din ni Toni noong kabataan niya. Pinaintindi ni Toni kay Tyronia na magkaibang tao sila ni Paye. Na mayroong mga bagay na mas naiintindihan niya kaysa kay Paye dahil lumaki si Tyronia na nagabayan ng magulang. At lalong magkaiba sila ng pinagdaanan ni Paye, kaya hindi niya maiintindihan kung saan ito nanggagaling. Ipinaliwanag ni Toni ang isang anggulong hindi nakikita ni Tyronia na mayroong pagkakataon na kailangan magpatawad kahit na hindi ito hinihingi ng taong nakasakit sa iyo. Ito ang tinatawag na unconditional love. Na ibibigay mo pa rin ang iyong suporta kahit na sa huli ay iiwanan ka. Ito raw ang masakit na katotohanan na hindi lahat na ibinigay mong pagmamahal ay mababalikan. Hindi lahat na pagmamahal na ibinigay niya sa kanyang ate Paye ay matutumbasan din ito ng pagmamahal. Ito raw ngayon ang kailangan ni Paye, unconditional love sa kanya ngayong sitwasyon. Mas magaan raw sa puso ang magbigay ng pagmamahal kaysa sa galit. Pinayuhan rin ni Toni si Tyronia na mas lawakan ang pag-intindi kay Paye lalo na sa kanyang kondisyon sa ngayon at huwag manghinayang sa pagbibigay ng pagkakataon na maging maayos ang pagsasama ng bawat miyembro ng pamilya. Pahayag ni Toni, "Hindi mo ba nakita ang isang anggulo? Si Tita Paye po ay magte-therapy na. Magpapapsychiatrist na po siya kasi wala po siya sa tamang pag-iisip. Dala ng trauma, dala ng pinagdaanan, dala ng mga nangyari sa kanya. Pagkatapos wala siyang magulang katulad mo. Hindi mo pinagdaanan ang pinagdaanan niya dahil mayroon kang kami. At maswerte ka. So hindi ka pwedeng mag-expect na she knows better.
Hindi mo ba naisip na ang isang anggulo is kailangan mong maging mabait sa tao? Mas kailangan mo siyang bigyan ng kapatawaran even if you don't trust that person. That is unconditional love. You just give love kasi sabi nga ni God, tumulong ka sa nangangailangan, ang kailangan ni Paye ay unconditional love.